Bali-balitang nagli-live-in na daw si Iwa Moto sa kanyang non-showbiz boyfriend. Totoo kaya ito? Ang sagot ni Iwa sa chika ni Lhar Santiago.
Unti-unti nang natatanggap ni Iwa Moto ang pagkamatay ng kanyang ama. Hindi muna raw siya pupunta sa Japan, pero ang nakababatang kapatid ang pupunta roon para kunin ang abo ng ama at iuwi sa Pilipinas.
I'm just going to build an altar sa bahay. Nandun lang siya. Para he's always there with us. Nakikita niya pa rin kami.
Nagpapasalamat si Iwa na sinamahan siya ng non-showbiz boyfriend na si Mickey habang siya'y nagdadalamhati. Tinatawanan lang ni Iwa ang chismis na nagpakasal na sila ni Mickey. Nagsimula raw ito nang marinig siya ng ibang tao na tinawag niyang asawa ang boyfriend.
Pag nagmukha na akong losyang, pag nagmukha na akong nanay at nagmukha na akong may asawa, ibig sabihin may asawa na ako. Eh, mukha na ba akong losyang ngayon? Nakakalabas pa nga ako.
Nagpaliwanag din si Iwa tungkol sa balitang nagli-live-in na sila ni Mickey.
Nasa Q C siya, eh, nasa Las Piñas ako. Pag madaling araw na minsan, oo, natutulog ako sa bahay niya. It's not wrong. Katabi ko yung mommy niya.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.